We don't skip. Prayer blessing for the month of November. Tapos na po ang buwan ng Oktubre. Kumusta po ang naging buwan ng Oktubre ninyo? Ngayon pong panibagong buwan, atin pong muling hingin sa Panginoon ang lahat ng paggabay at lahat ng ating pangangailangan sa buhay. Habang tayo po ay nagdarasal, isipin po natin ano-ano ang mga pangangailangan ko na inaalay ko sa Panginoon para sa buwan ng Nobyembre. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal at maawaing Panginoon, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga biyayang aming tinanggap sa nakalipas na buwan ng Oktubre. Tunay po na naging makabuluhan ang aming Oktubre sa pamamagitan ng pagbuhos ng inyong awa at pagmamahal sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanang aming nagawa at sa lahat ng mga taong aming nasaktan. Ngayong panibagong buwan ng Nobyembre, kami po ay umaasang makapagbagong buhay. Amin pong hinihingi muli ang iyong paggabay at awa. Bigyan niyo po kami ng malusog na pangangatawan, malayo sa lahat ng uri ng sakit at kapahamakan. Sa lahat po ng mga may sakit, kagalingan nawa ang mapasa kanila. Pinagdarasal po namin na bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa aming puso at kaisipan. Ano man po ang mga nagbibigay ng takot sa aming puso o mga bagay na nagbibigay bagabag sa amin, Panginoon, ipadama po ninyo ang inyong mapagmahal na presensya na hindi po kami nag-iisa sa laban ng aming buhay. Pinagdarasal po namin ang lahat ng mga humihingi po ng trabaho. Maibigay nawa sa kanila ang trabahong hinihingi nila, kung ito po'y naayon sa iyong banal na kalooban. Sa lahat po ng mag-aaral, iba yung lakas at talino at sipag para sa kanilang pag-aaral. Pagkaloob niyo po sa kanila ang banal na espiritu upang sila ay maregaluhan ng ibayong talino at karunungan. Pinagdarasal po namin, Panginoon, ang lahat ng mga magte-take po ng board exam. Nawa sila ay inyong gabayan, suportahan, at sila nawa po ay makapasa. Ipinagdarasal po namin ang aming bansa. Nawa ang tunay na pagkakaisa at kapayapaan at malasakit sa mga mahihirap at nangangailangan ang tunay na makita.
Pinagdarasal po namin ang simbahan, lalong-lalo na ang aming Santo Papa, Papa Francisco, at lahat ng mga kardinal at obispo at pari at mga laikong nagsisilbi. Nawa pagkalooban niyo po sila ng talino upang makagawa ng mga desisyon na naaayon sa banal mong kalooban. Panginoon, lahat po ay aming itinataas sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito. Mag-comment po kayo and share it to your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.